Babe, ba't mo kinakain yan?
Huh?
Ba't mo kinakain yan?
Alin?
Yan, yung spaghetti, tsaka yung ano, oh, yan. Ininuman mo pa dito?
Oo, bakit?
Ano? Hindi yan sa atin.
Ay, putik ka. Kanino to?
Hindi ko alam. Nung makasiguro yung umalis na dalawang ano. Magjowa.
Ba't di mo sinabi? Nasa...
Hindi
Inubos ko. Inubos ko sa lolo. Di mo sinabi agad ka na nakasalubong mo ko doon.
Oo nga. Oh. Ang sabi ko, okay na, oo, okay na, order na ako. Di ba sabi mo,
Di mo sinabing wala pang pagkain.
Ako.
Gutom na ako. Hindi nga.
Hindi nga.
Hindi nga.
Oo.
Ano naman?
Ininuman.
Ay, kala ko nga, galing ka dito.
Ay, ano, doon pa lang. Doon pa tayo sa kabila. Hindi dito.
Mura naman. Ikaw na. Ubos ko na eh. Kaya mo ko naman. Hindi mo sinasabi.
Hindi natin yan. Kain na kain.
Talaga natin to.
Ha?
Hindi talaga natin to.
Hindi. Kain ka ng kain agad.
Ang sarap pa naman. Sabi ko sarap eh. Hindi pala ako.